Hello guys! Welcome to my channel. Ngayong araw, ituturo ko naman sa inyo ang dalawang mahalagang Facebook Messenger's features. Kung bago ka sa aking channel, please don't forget to subscribe and hit the bell icon if nais mong maging updated sa mga future uploads ko. Wala nang paligoy-ligoy, umpisahan na natin. Ang unang ituturo ko sa inyo ay ang edit sent message. Yes, pwede mo pang ma-edit ang inyong chat kahit na-send mo na ito. Ang purpose nito ay obviously naman para maitama natin yung mga maling spelling or grammar na nasend natin. Nakakahiya yun, lalo kung perfectionist ang na-chat natin. Paano ito gagawin? Madali lang po. Gagawa ako mismo ng demo para mas madali nating sundan. Punta tayo sa Messenger at susubukan kong i-chat itong isang friend ko na matagal na akong may feelings. Char. Send. Oops! Before pa niya mabasa, i-edit na agad natin. Press mo lang yung chat mo and then click mo yung three dots sa ibaba at piliin mo ang edit. Send. That's it. Bago pa niya mabasa ang chat ko, ay na-edit ko na ito. Paalala ko lang ha, gumagana lang ito kapag hindi pa lumalagpas sa fifteen minutes ang chat mo. Kaya after mo mag-send, make sure na ma-double check mo muna agad ang chat mo. Okay? Dito naman tayo sa ikalawa. Ang ikalawa ay itong read receipts. Ano ba itong read receipts? Di ba minsan nakakatampo kapag halimbawa mayroon kang chinat at napansin mong nasina niya ang chat mo pero hindi siya nag-reply sa'yo. Para maiwasan ang tampuhan, itong read receipts ang solusyon. Kapag naka-off kasi ang read receipts na ito, hindi malalaman ng nag-chat sa'yo na nabasa mo na pala ang kanyang chat. Paano ito gagawin? Punta ka sa Messenger at i-click mo ang settings. Click mo ang privacy and safety.
Click mo ang Read Receipts at off mo ang Show Read Receipts. Kapag naka-off yan, mababawasan na ang tampuhan. Maganda ito lalo kapag naka-off ang active status mo. Kapag naka-off kasi ang active status mo, hindi malalaman ng mga friends mo kung online ka ba o hindi. So, hindi sila magtataka kung bakit hindi mo pa nasisend ang chat nila. Kasi, iisipin nila na hindi ka talaga online. Yan lang po sa ngayon ang ituturo ko sa inyo. Sana po makatulong itong video tutorial na ito. Kung may mga tutorial kayo na gustong ipagawa sa akin, please comment below para magawan ko ng video kapag may oras ako. Thank you for watching!